Ganda ng mga puno, oh. Brown. Tapos ano, brown yung leaves. Tapos ito malalagas din pala. Nalalagas sila. Tapos may papalit na green. Oh, di ba? Pero buhay sila, hindi po sila patay. Oh, hipuin ko nga. O, tingnan nyo guys, oh. Parang pine tree style. Parang pine tree. Oh, di ba? Ayan guys, oh. Inikot ko po yan, yan. Sumama yung dalawang cute na aso. Oh, sige. Yan, ang ganda, oh. Wow, ang ganda nito. Aakyat kaya ako dyan. Tingnan nyo guys, oh. Taas ng bahay. Wow, parang Baguio style, ah. Amazing, ah. Mag-picture ako dyan. Ay, nakalock. Sorry, nakalock. Bawal. Ay, ang ganda, oh. Lalaki ng mga bato. Ito. Ganda naman. Nakalock yung gate. Ang ganda niya, guys. Mag-selfie ako dyan. Diba? Ang linis. Ang linis. Oh. Thank you for watching. Support me, guys.